Duwang bangkay ning lalaki ang isinuksok asin sinemento sa duwang drum na nadukayan sa Labo, Camarines Norte alas 11 ning aga kasudma, Abril 2. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Agosto Manila, an hepe kang Labo PNP, sarong parasira sa lugar ang nakahiling sa mga drum sa Busigon River sakop kang Barangay Sabmakin sa nasambit na banwaan, maagahon kang parehong aldaw. Pagpatak alas 9:30 ning aga, binalikan kang parasira ang duwang drum kaiba na ang nagkapirang residente sa lugar. Ngani aramon kung ano ang laog kaini. Dangan kan buksan ang saro sa mga drum, digdi na tuminaraka ang talinga subot ning tawo. Tulos man ining ipinaabot sa kaaraman kang otoridad, asin nakumpirmar na duwang lalaki ang isinuksok asin sinemento sa duwang nasabing drum.
Nakasemento, binasag po yung semento at yun po, nakita natin yung human remain. Cadaver po, cadaver. So later on, habang po nag-ano yung SOCO, so na yung identity po ng gender nila is parehas lalaki.
Parehong nasa state of decomposition na ang mga biktima, kaya dipisil na an mga ining mabistuhan pa. Sa ngunyan, nasa Saavedra Funeral Home sa nasambit na banwaan ang bangkay kan mga biktima, asin nakatalaan na ipaisararom sa otopsiya.
Sinabi po natin yung mga nawawalan, makipag-ugnayan lang po dito sa munisipyo ng Labo, baka ano po, makilala after ng conduct po ng autopsy ng ating forensic expert po.
Nagpapadagos man ang pinagigibong hirarom na imbestigasyon kan Labo Municipal Police Station sa krimen, ngani matawan tolos ning hustisya an duwang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.